Ayo tang kala imong mask kay bisag asa ka gunit-gunit ba yan? Unsa man ka ay.
Back, back from the dead.
Good morning. So, ayun na, uh, punta kami sa Robinson, magsisimba kami. So, medyo matagal akong di nakapag-vlog. So, ngayon lang ulit kasi busy. So, tara, samahan nyo kami. Let's go! So, ayun, uh, papunta na kami Robinson mga bro. So, doon kami magsisimba ngayon kasi may mass din doon. So, ayun. Uh, matagal akong di nakapag-vlog kasi na-busy sa bahay. Tumulong ako doon sa ano, nagtrabaho. Kaya ayun. Ah... Uh, oh.
Yun. <laughs> Ah, pagdating pala namin dyan sa Robinson, wala pa palang mass mga bro. So ayun, ah, bumalik kami sa Cathedral. So buti na lang ten A M pa mag-start yung mass.
Ah?
So nakahabol pa kami.
Video na kita. So dito na lang kami maagsinde kasi walang mass sa Robinson.
A few moments later.
Hey, what's up mga bro? So ngayon nandito kami sa loob ng Robinson na. <laughs> So ayun, uh, tapos na kami magsimba. Uh, doon kami nagsimba na lang sa Cathedral kasi wala palang mass dito sa loob ng Robinson. So ayun, uh, dito na po kami ngayon sa, sa loob ng Robinson's Mall. So ayan, yan, yan, yan mga anak ko. Mag-fit ka, sir? <laughs> Ay, pagbulag-bulag, imuhala ka. <laughs> Ah, sir. Okay na, sir? <laughs> Ah, makakay. <laughs> Ah, bagong t-shirt, bay. <laughs> Bagong t-shirt, bay. Kuhay mo medyas, ma'am, kay di, di maigo. Be, tindog daw. Kaya na po siguro, na po siya nga ako. Ha? <laughs> Gubot na kaya itong balay, murag yapon, wa yapon ni butangan eh.
Ay, mga iwan ni kay ay. Kay, sakto na kayo, mana makadula. Hindi na ka magansi. <laughs> Ayo tang kala imong mask kay bisag asa gunit-gunit ba ya? Unsa mo ka ay. So ayun mga bro, bumalik kami dito ulit sa Robinson para tingnan tong fish pond. So ito yung fish pond nila. Lapit tayo doon. Ah, nagkuha na silang koy ay.
Pero ka na puti oh.
Pagbabay na be kay i-upload na natong video. <laughs> Kay <laughs> nagdidi na pa do.
Sige na, okay. Little pony.
<laughs> So ayun mga bro, ah, nakauwi na po kami sa bahay. So yun lang, ah, nagsimba tapos ah, namili konti. Yun lang. Ah, first time namin makalabas kasama yung mga bata. So first time kani, kasi pinayagan na makalabas yung mga bata. So yun, ah, marami ang iba. Yun din, lumabas din sila kasama yung pamilya nila. So yun, ah, nakalabas din. So paano, hanggang dito na lang.
Thanks for watching.
For watching.
Please subscribe.
Bye-bye.
Bye. Please subscribe.
Please subscribe. Bye-bye.
Bye.